Unya kani nga vlogger mga par, kani hinga ni Attorney Ruphil og ah, putot. Igsuon ni ni kuan mga par, igsuon na ni Gwendolyn Garcia. Si Byron Garcia mga par, igsuon na sila ni Gwen. So what's up? So welcome back sa atong ah, YouTube channel. So ah, kumusta kamong ah, tanan mga par? So Bisaya na gyapon ta ron. So kumusta mong ah, tanan? Og labi na gyud sa katong mga solid subscribers nato diya. Og sa katong mga bag-o pang ah, naka-subscribe sa atong channel, daghan kayong salamat ninyo. Og sa katong wala pa naka-subscribe, ah palihog lang ko subscribe mga par para pirmi mong ma-update sa atong mga video reaction nga i-upload. Karon mga par, mag-react ta ning ah, usa ka vlogger nga si Ruphil Banoc, Attorney Ruphil Banoc, gihinganlan og putot. Putot kuno si kuan mga par, putot kuno si ah, Ruphil Banoc, si Attorney Ruphil Banoc. Actually, kani si Ruphil Banoc mga par, kita am jud ko sa personal ani niya. Kay guest nahimo ning guest namo sa hotel nga mo gi akong gitrabahoan. Kanang kita ako ni Ruphil Banoc mga par, Attorney Ruphil Banoc. Putot gyud siya tinuod. Pero actually mga par, maayo kay nang tao. Buotan kay nang tao si kuan mga par, si kanang ah, Attorney Ruphil. Kay mismo kami nagkata nagkatabi mi gyud mi ana ni Ruphil Banoc, maayo nang tao. Nya kaning ah, vlogger mga par nga naghingan ni Attorney Ruphil og putot, kuan ni kanang vlogger ni ni ah, Gov Gwen. Vlogger mga par kaning ah, nanghinga ni ah, Attorney Ruphil og ah, putot. Igsuon ni ni kuan mga par, igsuon na ni Gwendolyn Garcia. Si Byron Garcia mga par, igsuon na sila ni Gwen. Mao nay ah, naghinga ni ah, Ruphil og putot. Wala ta mag-apil-apil ani ilang kuan mga par, ilang ah, issue. Ah, kaning ato ah, mga par, kanang kuan na ni ato kanang mga nag ah, react man ta ba? Mga video reaction ra ni ato ah. Wala, pero wala ta mag-apil-apil anang mga kuan nila diha. Ang ato nang ah, reaksyon na ni panginabuhi ra ni ato ah. So kani si kuan mga par, kani si ah, Byron Garcia, kanang ah, vlogger ni siya nya. Usahay iya iya ra ba ni gipangtira ra ba ni niya ang mga kuan, ang kaning mga habal-habal driver nga Wala ra ba kunoy mga grado ning mga habal-habal driver, mga par. Luoya sad sa mga kuan nato eh, kanang mga igsuon nato nga naningkamot intawon ba nga nanarbaho, unya mo sideline pag ah, habal-habal driver. Luoy kayo, mga par oy, atong mga kaigsuonan nga ah, Pilipino nga nya atong may kaigsuonan nga mga ah, Sugbuanon nya anang hingan lang hinganlan lang og kanang uh, way grado. Kani, mga par, dili ni ah, butang-butang ako ah. Dili ni fake news, dili ni botbot. Bisan pa kung tan-awon ninyo ang video nga gi-upload ni Byron Garcia, mga par, naa na ngadto. Iya na gihinganlan ang mga habal-habal driver. Nya kanang makita sa ninyo, mga par, sa mga video ni uh, Attorney Ruphil Banoc, sa tan-awon pa ninyo, mga par, kanang uh, giyaw-yaw ginagsige ni uh, Ruphil Banoc nga ginganlan lagi kuno siya ni uh, Byron Garcia og putot. Nya kani nga kuan, mga par, kani nga pagpahinga pagpanghinga ni Byron Garcia og ma uh, mauplok mauplok kuno ning mga driver sa habal-habal, mauplok, unya kanang wala kuno mga grado, nya mga uplok kuno ang mga D D S kuno. Usa ni sa makapa guba sa kandidatura ni Gwen, mga par. Mutuo man mo sa di, usa ni sa makakuan, uh, makadaot ni Gwen kay igsuon man sila. Unya, mga par, porte ra ba gyud ning daghana ang mga habal-habal driver Cebu City, sa probinsya, how daghana gyud. Unya ang kanang mga habal-habal driver naa na yung mga pamilya. Unya ug dili pud to mobotar ni Gwen, ang mga habal-habal driver porte ba tong porte ba na daghana. Unya dili na mo botar ni Gwen, unya katong mga igsuon sa mga driver ra habal-habal, ang katong mga kaliwat nila, ug di pud to mobotar ni Gwen, samot ka parot si Gwen, di ba? Usa na sa maka makatikyaob ni Gwen, mga par, ang pagpanghinga ni sa vlogger ni Garcia nga uh, mauplok kuno mga D D S, mga wa kuno grado ang mga habal-habal driver. Unya hapit ra ba ang eleksyon, mga par? Unya ang kuan ra ba gyud, ang ballpen nga maoy motestigos ik-eleksyon inig Mayo dose, dili ra ba na moila og kung walay grado ang ballpen? Dili ra ba na moila og nang og kinsay sidan sa tumoy sa ballpen sa mga driver sa habal-habal? Mao na nga usa gyud sa makapatikyaob sa kandidatura ni Gwen, mga par, kay kani iyang vlogger.
Uh, imbes si Gwen maka sukol-sukol unta to gamay, maka gukod-gukod unta to gamay nya, tungod ana medyo uh, mas mabian siya maayo ni Baricuatro hinuon ni kalakiha. So mao ra to atong mga par no, mao ra to atong uh, video reaction. So daghan kayong salamat ninyo sa inyong uh, pagsunod sa akong mga video reaction and uh, palihog na lang kog subscribe, mga par, para pirmi mong ma-update sa akong mga video nga i-upload.